Hello, good morning mga Lods. Hindi po tayo nakapag-live. Baka mamaya pang gabi. Pero namimili muna tayo ng mga kailangan natin sa bahay. Ayan mga Lods, dito po tayo. Pipili tayo ng ano. Halika muna rito, Ti. Kimchi. Bibili po tayo ng kimchi. Yung nagustuhan ng aking mister dati. Ayan. Ayan, ito ang mga kimchi. Mamimili tayo. So, kung ano ang nagustuhan namin dati, hindi ko na alam kung ano doon. Kasi yung medyo matamis ang napili namin. Ang nakakaalam na si Carol. Ayan. Ayan mga lods, kimchi. Andiyan si Carol? Ha? Ayan. So, ito ang kanila. Meron silang mga ganitong food. Ayan, meron silang mga ano yan, labanos yan. Ayan yung cucumber. Ayan. Yung mga broccoli, nagagawa nilang ganyan, napipreserve nila. Yung mga ano lang nila yan, pagka ano, mga, ano to, mga appetizer. Ayan, mga side dish, ganon. Ayan. Dito tayo, Christy. Ayan, dito tayo mga lods, dito. So, sa amin, walang maraming masyadong kumakain. Eto, bili tayo nito, isa.
Ay, yellow?
Oo, eto.
Anghang yan.
So, eto. Ayan. At isa nito. Ayan mga lods, kuha tayo nito. Ayan, mga lods, ito. Kuha tayong dalawa. May plastic dito, Ti. Ah, wala. Okay, may plastic dito. Imposibleng walang plastic.
Pangit niyan. Ah.
Halika, ito, plastic. So, dito ho may mga libreng plastic. Pag namili ka, ikaw na maglalagay sa plastic. Ayan po mga lods. Ayan. Ayan. Nak, yung ano? Ayan.
Donkey.
Nak, oy, anak, yung kimchi matamis-tamis.
Ah. Pag tumatayo?
Yung kimchi matamis-tamis.
Ay, oo, sige nga.
Yung kimchi matamis-tamis.
Send mo uli yung picture, ah. Bye-bye. Naiya ka.
Nak, yung kimchi matamis-tamis.
Babalo daw ako. Sa ano yun, ma?
Ay, dito tayo bumili no.
Doon sa ano. Binili ko yun sa ano.
Ah, okay.
Kasi, ano natin? Anong gagawin? Ano to?
Wala lang, para pag gusto nyo lang magkaldereta, mag-ano, meron na doon.
Ano nga binili? Oh, ano?
Ayun, ayun, vegetable. Nak, saan yung gulay?
Gusto mo ng salad?
Oo.
<laughs> Gawa ko ng salad.
Oo. Yung kinakain natin doon, yung ano, masarap naman eh.
Wala yung sauce yun. Ayun, oh.
Hindi, kahit na yung sauce ko lang sa ano.
Tayo, no?
Kung alam ko lang hindi kakainin ni Tochang yung salad nung nakaraan sa bahay, kinain ko. Akala ko kasi kanya yun eh. Ayan. Nakita niyo naman dito, oh. Ito, magkano na, oh. Nakita mo? Oh, 100, 1, 1, ano? Magkano to? 1,798. Ah, ganon? Oh, ano pa? Ang liliit. Oo. Diba? Oo, sige, pupunta na. May repolyo na doon. Ayan. Oo, alam ko. Sige, dadaanan namin. Ayan, nandiyan na kami. Papunta na kami dito sa Pansitan. Ayan. Kuha tayo ng celery. So, hindi natin pakadadamihin ang celery. Pero maganda rin sa atin ang celery, mga lods. Ayan, ito na ang kinuha natin. Celery. Magpapansit tayo, mga lods. Ayan. Magpapansit tayo. May repolyo na doon. Ayan, so. Kuha tayong spinach.
Meron pa.
Wala na. Kuha tayong spinach. Mag-aano tayo ng mag-aano tayo. Sinigang daw, di ba? Luya, ti. Ah, ito. Luya. Yeah. Di ba rin maraming luya? 98. Di ba rin maraming luya?
Maraming ba?
Oo, ayan. Marami tayong bawang sibuyas ngayon. Ayan. So, kuha tayo nito. Ayan mga lods, magpapansit kami. 298.
Plastic.
Same lang. Same lang din. At ala ito. Papansit kami, so kailangan namin. <coughs> Ayan, okay.
Tapos repolyo.
Meron na tayong repolyo.
Ayan.
Ayan. Ayan mga lods, kung nakikita nyo, dyan lang po ito sa Don Quixote.
Walang carrots yun, tita.
Meron tayong carrots. Wala, meron. Meron.
Wala yata.
Alam ko meron. Ayan. So, dito naman tayo sa mga sariwa.
Ano pansahog?
Sariwa, mga sariwa. Ayan.
Sariwang hipon.
Kukuha tayo nito, isasahog natin sa pansit. Pwede ba yon? Sahugan na to? Hipon, yung pansit. Chicken ang alam ko dun eh. Lagyan natin, ano? Pansit. Pero hipon ang alam ko.
Para masarap.
Ayan. <clears throat> Ayan. Nakita niyo, ayan. Oh. 1,900. Almost ano yan, kulang-kulang 1,000 pesos. Ha?
Kuha na lang kita.
Ayan.
Ayan, nagmadali po kami mga lods kasi nag-aaya na yung isa. Wala pa kasing tulog ang aking manugang. Ayan, ang aming isda. <clears throat> Ayan, ito ang mga isda-isda. Chicken. Oy, Carol! Yung chicken wings. Ah, okay. Oo, sige, halika. Okay. Sige, ako matapang ka nga o banggain mo lahat yan, no?
Ayoko, mamaya. Ay, naku po.
<laughs> Ay, ikaw wala kang gustong kainin? Yung mga ganyan-ganyan, instant-instant. Ayan, ang daming pagkain mga lods, nakita.
Mga ngumunguya natin sa
Ayan, no, ang daming pagkain. Ito. Ito mga lods, ayan. Ayan, so ito ang pagkain.
Wala na. Ay, meron naman sa bahay.
Yan, meron pa.
Pero isa
Ako, ano? Ayan. At dito tayo, dito, dito, dito. Ayan. Alin? Ay, masarap yan.
Masarap yan.
Ah, okay. Pusit, ito masarap din.
Yan, calamares.
Hindi naman natin kinakain. Nakita mo nakaraan, wala naman tayong kinain. Ay, ito masarap po. Ayan, mga lods, sobrang dami makaano rito. Sobrang dami, sobrang dami.
Ha?
Sopas tayo.
Oo.
May ito sopas. Konti lang lagay ko.
Oo. Oo.
Ito lang, no? Wala ko eh.
Ha? Chicken.
May carrot na tayo, carrot.
Pa sa pansit. Sa pansit, hindi mo dinagdag. Meron tayong manok pa doon, ano, te? Nakuha ka wings. Ilalagay ko sa ano.
Ayan, kumuha.
Sa sopas, sa pansit, puro ano yon ilagay natin.
Kumuha ka, di ba?
Kumuha ka ng isang wings. Wag naman marami.
Ako kasi mag-ano ko.
Kasi sa sopas, mas maganda, buo-buong manok. Yung bang malalapang mo? Oo.
So, yung sa sopas, hindi na ito.
Hindi na yan, dito na lang. Wag na, mas maganda to.
Lisanin mo na lang.
Oo, di ba magkano yan? Tapos, may, alam ko meron, pero
Carrot, meron na.